Hello po. Ano po yung ah, channel ko?
<laughs> Ito sir, may channel card ako, wala pa lang ako sticker eh.
Ah, yes sir.
Ito po, ayan. Nagko-comment ako doon sa vlog mo minsan.
Ayun. Ah, Our Simple Way. Oo.
Opo, nagko-comment ako minsan doon.
Eh, shoutout po kay sir.
Opo.
Our Simple Way of Living yun.
Opo, si Sir Vankada.
Ayun.
<laughs> Yes, opo.
Nagkita rin po tayo. Tapos, hopefully, magkasama tayo sa camping sa mga susunod.
Salamat sir, nice meeting you. Nagkita rin tayo.
Okay, nice meeting you rin po. Opo.
Pinapanood lang kita dati, ngayon, eto na.
<laughs> Magkasama na tayo.
Kasama na sa vlog.
Magka-camping ba tayo, sir?
<laughs> Yes sir, yes sir. Ito si Sir MikeLista.
'Yun, all goods.
Oh, salamat sir sa pag ano, pag-organize itong event.
Oo, sir, welcome po, mm.
Mm.
Marami pang susunod sana makadalo at makasuporta pa rin kayo.
Ay nako, opo. First time namin dito sa ano eh, sa ganitong tagpuan.
Tagpuan.
Sa mga susunod siguro makakapunta pa rin kami, asahan niyo yung suporta namin.
Oo. Salamat sir.
Opo, nakakausap pa namin si Sir Vankada eh. Ang dami niyong natulungan sa mga ano, I T A S community.
Oo, tama. Hmm, nag outreach kami sir.
Mm. Opo.
Next time sir, sama rin kayo dun pagka may pagkakataon.
Yes, opo. Ako yung nag-message sa'yo na ano, baka pwedeng sumama sa mga ganong outreach program.
Oo. Opo.
Opo.
Sige sir, pwede ka dun.
Salamat sir. Thank you po.
Bigyan ulit kita sticker sir.
Okay, thank you sir. Ito pala yung channel card lang meron ako eh.
Ayan, okey lang 'yan sir.
Ito sir.
Ayun, sige po, salamat po.
Opo. Ayan, nagko-comment ako doon sa mga vlog mo.
Oo, nakikita ko nga sir.
Ah.
<clears throat> Salamat po lagi.
<laughs> Sige sir, thank you po. Thank you.
Mm, thank you po.
Okay.
The next day.
Good morning, Mami Yo. Kumusta ang tulog mo?
Tigisa tayong electric fan eh.
Sige sa tayo electric fan. Oo nga eh.
Sulit na sulit na walang mag-aa, walang taga-agaw.
Oo, wala. Mami, pagising-gising ako kagabi, may tumatawag sa akin.
Bakit? Sino?
Si ano, yung katabi nating sa tent, si ano, si Thor. Tinatawag ako lagi eh. Tignan mo to, oh. Bumili ako ng lalagyan ng mga kung anik-anik na ano,
Dito mo. Ah, sige. Di.
yan, kung anik-anik na mga gamit natin pakalat-kalat lang dun sa ating mega box. Tapos, sabi niya ka, sabi niya nalulungkot daw siya. Naiwan yung kapatid niya doon. Kaya eto, <laughs> sumunod yung kapatid, mami. Ayan oh, sumunod yung kapatid niya.
Kasi nagsosolo nga naman siya.
Oo, ayan, oh, lalagyan ng mga power bank natin. Kaso, mami, nalulungkot yung magkapatid. Hinahanap yung nanay at tatay. <laughs>
<laughs> No, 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 no.
Lakad-lakad muna tayo. Good morning po. <laughs>
Hindi ako makahintay po sa
Oo nga eh.
Ang daming pila na.
Madami, mahaba pila kasi.
<laughs> At least kayo, lalaki, madali. Kami mga babae, mahirap. <laughs> Kape tayo! King Serval, ang aking ano, mag.
Oo, si Daddy, oh, aming channel, Our Simple Way of Living.
<laughs>
Mukhang tamang-tama sa camping yung ating channel, Mami.
Oo nga.
Our Simple Way of Living. Punta lang tayo dito mga kasimple sa may tabing dagat.
Da, ang dami ko na.
Magpalipad tayo ng drone. Ito lang masarap sa camping. Pag ganitong umaga, makakapagmuni-muni ka.
Unwind, unwind.
Unwind, unwind. Pampatanggal ng stress sa misis na
Oh, sa akin talaga na-stress? Parang ako dapat ang maganda magsalita niya na.
<laughs> Joke, joke lang.
Wow! Ah, pwede, pwede pala mag-tent din doon, no? Ayan, oh.
Oo. Beach camping.
Oo.
Saan tayo dadaan?
Ah, may babaan dyan. Ayun, oh, dyan. Meron dyan.
Hindi, dun, dun maganda eh.
Ayun, oh. Ayun, nakita ko may hagdan, oh.
Ayun, oh. Ah, gumuho siya, mami. Parang doon sa Siargao.
Oo.
Oh, tagilid ah. Baka tumagilid lalo yan, mabigat ka.
Baka mo, abutin ko na lang sa'yo. Ay, pwede pala ako maglublog dito mamaya.
Iya.
Pabalik na kami.
Oh, mauna ka.
Tatawid ulit dito sa putol na tulay.
Oo, ako naman aalalayan mo para mapolo ko sa'yo.
<laughs> Oh, pag napol ka, sa akin ka mapopol dapat ah. Oh, kaya mo mapol?
Matagal na ako na-fall sa'yo.
<laughs>
<laughs> Since two thousand one na-fall na ako sa'yo, di ba?
Bilisan mo, baka tumaas pa yung dagat. Bilisan mo. Itong si Mami, kung ano-ano pinagsasasabing papol-pol pa eh. Balik na po tayo doon sa campsite. Ito yung ating campsite. Aquino's campsite. Ito po tayo ngayon sa Morong. Magluluto lang si Mami ng breakfast. Tapos siguro maya-mayang konti eh, pack up na rin tayo.
Okay na, nakakain.
Oo. Kasi ang biyahe namin ay mga four hours, mahigit-higit. Puntahan lang natin yung mga kaibigan natin dito sa Lost in the Wild. Ito si Kuya. Ito yung kanyang channel mga kasimple. Ano nga itong Kuya channel? Biram, Dakel.
Ayan, ah, hello, ah, good morning po.
Ito.
Ayan, ni Bram Dakel T V po.
Oo.
Ayan, Man versus Wild.
Oo.
Ayan. Shoutout sa'yo, sir. Thank you, thank you so much.
Oo. Part siya ng Lost in the Wild, no Kuya? Oo.
Oo, yan po. Thank you, thank you.
Pauwi na kayo Kuya.
Oh, uwi na. At ah, para ano, para maaga tayo makauwi.
Oo. Ah, sa'yo pala yung setup na yan, pang isahan, ano?
<laughs> Oo, pang ano lang muna.
Oo.
May shelter lang ba, pansamantala.
Oo. Ayan, mga kasimple, nag-iimpake na sila.
Hmm. Yan na kami tayo.
Ito yung kanilang setup. Kuya, pauwi na, pauwi na rin kayo, no?
Pauwi na po, pauwi na.
Oo, salamat. Nice meeting you.
Nice meeting you po.
Oo. <laughs> Uh, good morning. Kami siguro maya-maya konti, kakain lang. Ingat kayo sa biyahe.
Ingat po.
Oo.
Thank you, ingat din po kayo, sir.
Sige, ingat din, kuya.
Mm. Mm.
Kita-kita na lang tayo sa susunod.
Susunod, kita-kita, oh.
Oo. <laughs>
Ah, magko-content, ah, mag ano, magko-comment kami sa inyo sa ano, sa channel nyo, pakilala kami.
Ah, sige, oo. Salamat, salamat. Oo.
Para maka, ano tayo ulit, join ulit, susunod na ano.
Oo, makaka-join. Magkikita-kita naman tayo doon sa group eh.
Oo.
Saka pag nag-comment kayo, di magkakaano na tayo.
Oo, thank you.
Magkaka-connect na, no?
Mm.
Oh, thank you ha, thank you. Ingat kayo. Dito naman tayo kila sir, itong isang kapitbahay natin. Ito ay sila ma'am. Ay, istorbo lang po.
Sir, morning.
Ayan.
Morning po, morning.
Oh, good morning po. Ito, ano nga po pangalan nila sir?
Wax po, Wax Gala.
Wax. Si ma'am po.
Car po.
Car. Oh, ganda ng setup nila oh. Black ano? Anong tawag sa setup na yan sir? Black ano?
Ah, ano yan eh?
Mga black inspired.
Black Camper Spy.
Black Campers in, ano, Black Campers inspired.
<laughs>
Pero member kayo ng Black Campers hindi?
Hindi po, hindi po.
Hindi no.
Mm.
<laughs> Oh, may mga setup kasing ganyan na mga puro black, mga kasimple. Yan. Taga saan kayo sir?
San Mateo, Rizal.
San Mateo Rizal. Sir, kumusta po?
Oh, magandang umaga.
Ah, ano po pangalan nila sir?
Roy Ragasa.
Ah, ang ganda rin ng setup ni sir oh. Sa, dito lang kayo nagstay sa kotse.
Hindi.
Ah, dito.
Eh, pag naulan, naka-ready na to sa loob.
Ah, sa loob kayo pag naulan.
Pero gawa na ang panahon eh, medyo walang kahangin-hangin.
Opo.
Masarap matulog sa labas.
Oo nga, dito ano.
Ah,
Ang loob, ano itsura ng setup niyo sir? Pwede ba makita?
ah, sige.
Oh.
Ah, ganyan.
Oh, bali itong itong plywood na to, eh naka-design ito na papasok sa loob pagka inunat.
Opo. Mm. Mm.
Tapos eh pwede nilagyan ko ng paa, pwede paa sa loob ng kotse, meron din paa, dalaw, dalawang paa ito eh, paa na panglabas.
Mm. Mm. Dito sa labas. Oo. Opo.
Ito yung panglabas.
Hmm, balik kayo lang nag-customize nito.
Ah, sinukat na, kailangan sukat na sukat para yung tabla mo sa loob eh talagang pantay na pantay.
Opo. Sakto. Oo. Tapos bababa na lang yung upuan, no, para makahiga.
Ah, lahat ng upuan ibababa.
Opo.
Oo.
Mm.
Kaya lang, gawa ng mas madali i-set up ito pagka ah, sa labas ka na lang matutulog.
Opo.
Marami tatanggalin sa loob eh.
Mm, mm.
Yun lang ang disadvantage.
Oo.
Gawa nung last camping ko dun sa Tanay Rizal, naabutan ako ng malakas na ulan, nag-tent ako, binaha ako sa tent.
Ah, oo, yun lang.
Ah, kaya ito, solusyon nito sa ayaw ng mabaha.
Oo. Oo, medyo mataas kasi, no? Oo, safe ka.
Ah, hindi, safe ka talaga.
Oo. Kuya, good morning.
Ay, good morning.
Oh, <laughs> morning, kuya. Solo camper ka lang?
Opo, Jairus po, Cavite.
Taga saan ka?
South.
Ano pangalan?
Jairus po.
Jairus. Oo. Ito yung channel namin, kuya. Uh, Our Simple Way of Living.
Ah
YouTube.
ah, okey nakikita ko po 'to sa camping sa page.
Oo. Oo, sa page.
<chuckles> Opo.
Oo. Yan.
Sige po, sa-subscribe ako.
Oo. Nakamotor ka? No?
Ah, ito po.
Oo. Moto camper si kuya.
Oo, pero usually 'pag kasama ko pamilya ko, car naman.
Ah, minsan kasama mo rin.
Eh, ngayon oo, eh, ngayon po medyo malayo, eh, kaya motocamp.
Mm. Oo. Saan ka sa Cavite?
Molino po.
Ah, Molino. Kami sa Cabuyao.
Ah, yun bale kasama rin ako nung Tagpuan Tres sa Greener Pasture.
Ah, first time ko dito sa Tagpuan.
Oo, kasama na po ako nun sa
Oo. Oh, matagal ka na nagka-camping?
Natigil po ako nung two thousand nine, eh.
Ah.
Bale van life naman yun, mga kung pamilyar kayo sa mga Kombi, yung Volkswagen na na camper van.
Oo. Ah, hindi pa masyado. Actually, bago pa lang kami sa camping. Pang-apat pa lang namin to.
Opo, yun yun po yung dati namin na ano, mga Volkswagen na old school na vintage car <chuckles> kung tawagin.
Oo. Hmm, ganun ang setup nyo. Oo, oo. Hmm.
Then nagkatrabaho ta's natigil na, ta's bumalik na lang ulit kasi para camping kasi mas yun yung mas okey na bonding 'pag sa family.
Oo. Yes, oo, tama. Kami nga ni misis eh, dapat kasama namin dalawang anak namin. Eh, iniwan muna namin, medyo malayo kasi. <laughs> Oo.
<chuckles> Yun nga po.
Pero,
Kaya inaano ko na as way of bonding naming tatlo.
oo. Buti nga si misis eh, nag-enjoy din sa camping eh. Actually, siya yung nagyaya sa akin na una.
Opo.
Siya yung unang naka-ano, yung ka-, mga kaklase niya, yun yung first camping namin.
Ah.
O, tapos eh, yun, medyo okay naman. Kaya ito, nagtuloy-tuloy na. Pang-apat namin to.
Ah, okey marami-rami na rin.
<laughs> Oo. Oo.
<chuckles>
<laughs> Pero bago pa lang, this year pa lang kami nag-start. Ito na po yung ating almusal.
May noodles tayo, hotdog and egg, at saka itong tasty.
O, bilangin mo yung, yung egg kung ilan. Ay, yung itlog ilan. Dalawa.
O, dalawa.
Tigisa tayo.
Oo.
Yung hotdog ilan.
Lima.
May meaning yan, oh. Hindi ka kakain pag nahulaan mo yung meaning yan.
Anong lim-, Anong meaning ng lima?
Hulaan mo, mag-isip ka.
Lagot tayo dyan, anak ng teteng.
Hindi ka kakain, ha?
Anong meaning ng lima?
O, lima yan eh.
Ah, limang tayong pamilya.
Hindi, mali.
Ano yon? <laughs>
<laughs> Memo ha, memo mabuti ha.
Ano yung lima?
I love you so much.
You very much.
Mali ka talaga.
Ah, so much pala. Sumablay pa ng isang salita.
<laughs> Di ka kakain. Di mo nahulaan.
Hindi pala ako kakain. Titingnan na lang kita.
O, di.
Makita na lang kitang kumakain, busog na ako. <laughs> Eto mga kasimple, si Sir Pokmaru.
Morning po.
<laughs> Mukhang masarap ang lulutuin mo, sir, ah.
Dito po tayo ng ano, Gigi.
Gigi. <laughs>
Favorite namin yan.
Ah.
Favorite ng mga anak ko yan. Gigi.
Salamat po.
Opo.
Nice meeting you.
Okay po.
Mm. Ito si Sir Vankada.
May, may bagyo po.
Hello po. Ano po yung ah, channel ko?
<laughs> Ito sir, may channel card ako. Wala pa lang ako sticker eh.
Ah, yes sir.
Ito po, ayan. Nagko-comment ako doon sa vlog mo minsan.
Ayun. Ah, Our Simple Way.
Opo, nagko-comment ako minsan doon.
Oo. Eh, shoutout po kay sir.
Opo.
Our Simple Way of Living yun.
Opo, si Sir Vankada.
Ayun.
<laughs> Yes, opo.
Nagkita rin po tayo. Tapos, hopefully, magkasama tayo sa camping sa mga susunod. fifteen years na rin tayong may restaurant.
Ah,
Kaya, ano,
Ah, opo,
yun.
uh, chef po kasi tayo.
oo. Oo, parang nakita ko nga doon sa isang vlog mo, parang sa ma- mother mo ba yon?
Ah.
Yung parang may ano?
Ay, ano naman yun, lugawan naman yun.
Ah, lugawan.
Doon kami nag-start.
Oo.
Ah.
Tapos, nung, ano, nagtayo na kami ng buffet. Y- yun nga yung pinuntahan ni Boy first time.
Ah, buffet restaurant. Ah, oo, oo, oo. Nakita ko nga yun. Salamat sir, nice meeting you. Nagkita rin tayo.
Okay, nice meeting you rin po. Opo.
Pinapanood lang kita dati, ngayon, eto na.
<laughs> Magkasama na tayo.
Kasama na sa vlog.
Magka-camping ba tayo, sir?
<laughs> Yes sir, yes sir.
<laughs> Ay, ano nga pala, sir, thank you nga pala sa mga, di ba, nagpa-register po kayo.
Looking forward.
Kung napanood niyo po yung vlog natin doon sa may Aita community, yung outreach natin, sobrang, sobrang saya po sa pakiramdam.
Yes, opo. Opo. Yes, nakita ko yon. Oo nga, oo, maganda.
Dahil nakatulong tayo sa ano, yung simpleng, ibiri mo yung niregistrate na na one thousand pesos.
Yes, oo.
Meron pa tayong raffle, di ba?
Opo.
May chance pa tayong manalo ng mga power station, mga tour.
Yes.
Tapos, tapos nakatulong pa tayo sa Aita.
Yes, oo. Yes, maganda sir.
Yun.
Maganda yung advocacy ni ano, ni Sir Mike.
Kaya, um, kaya may kasunod pa po itong Camp Tagpuan.
Yes, maasahan niyo sir ang aming cooperation doon.
Ayun, maraming maraming salamat.
Yes, uh, salamat po sir.
Guys, yun. Hanggang sa, hanggang sa muli.
Okay, thank you po, thank you. Ito si Sir Mike Lista.
Yun, all goods.
Oh, salamat sir sa pag ano, pag-organize itong event.
Oo, sir, welcome po. Mm.
Mm.
Marami pang susunod, sana makadalo at makasuporta pa rin kayo.
Ay nako, opo.
First time namin dito sa ano eh, sa ganitong tagpuan.
Tagpuan.
Sa mga susunod siguro, makakapunta pa rin kami. Asahan niyo yung suporta namin.
Oo. Salamat sir.
Opo, nakakausap na namin si Sir Vankada. Ang dami niyong natulungan sa mga ano, I T A S community.
Oo, tama.
Mm.
Hmm, nag yung outreach kami sir.
Opo.
Next time sir, sama rin kayo dun pagka may pagkakataon.
Yes, opo. Ako yung nag-message sa'yo na ano, baka pwedeng sumama sa mga ganong outreach program.
Oo. Opo.
Opo.
Sige sir, pwede ka dun.
Salamat, sir. Thank you po.
Bigyan ulit kita sticker sir.
Okay, thank you, sir. Ito pala yung channel card lang meron ako eh.
Ayan, okey lang yan sir.
Ito, sir.
Ayun, sige po, salamat po.
Opo. Ayan, nagko-comment ako doon sa mga vlog mo.
Oo, nakikita ko nga sir.
Oo. <laughs> Sige, sir.
<clears throat> Salamat po lagi.
Thank you po. Thank you.
Hmm, thank you po.
Okay. Ano, nabudol ka na naman?
Oo. Sa susunod, wag na tayo tatabi dito.
<laughs>
<laughs> Dumarami na bubudol eh.
Ito yata yung nanay eh. Sabi ko sa'yo, tinatawag ako kagabi eh.
Hindi pa. Ay, ito siguro yung lola.
Hindi pa ba yon? <laughs>
<laughs> Sa susunod siguro yung lola naman.
Unti-unti na po tayo nagliligpit, mga kasimple. Siguro hindi na tayo magbibideo habang nagliligpit. At pagkatapos ay maliligo at uh, bibiyahe na ulit tayo pabalik ng Laguna.
One hour later.
Yan po mga kasimple, nailigpit na po natin yung mga gamit. At ito yung ating camping site. Uh, leave no trace. Mami, ano? Set up ulit natin.
Yeah, tara. Kabit natin ulit. <laughs>
<laughs> Pauwi na po kami ni Camping Girl, mga kasimple. Kumusta yung camping natin, Mami? Enjoy ba?
Oh, masarap ang tulog ko.
Masarap ang tulog mo?
Oo. Only electric fan.
Only electric fan.
<laughs>
Hindi na po kami nakapag-vlog kanina habang nagliligpit kami ng ating camping setup. Salamat po sa ating mga nakasama, lalong-lalo na kila Sir Mike Lista at kay Vankada. At dun pa sa iba nating uh, kasama doon, mga kapitbahay natin na campers. Salamat po sa inyong lahat. At kung umabot po kayo hanggang dito, ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye! God bless! Ingat po lahat sa pag-uwi. Bye-bye!